Aquarius, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong January twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? Tingnan po natin <clears throat> ano yung energy for you, Aquarius, ngayong January twenty twenty-five. Okay, we have Judgment. This is your energy. Okay, so parang maraming ano dito eh. Mm, hindi ko alam kung nangingialam ba or nagsasaya pagdating sa mga achievements mo. Pero yes, merong mga masasaya dito, no, pagdating sa mga na-achieve mo, Aquarius. We have Judgment. Meron ding pag-alis na pinapakita dito. So, yung iba ba sa inyo, nag-aayos kayo ng mga papeles po ninyo. Ayan, pwedeng pag-transfer yan sa ibang trabaho. O kaya naman, magta-transfer yung iba sa inyo or lipat kayo sa ibang bansa. Ayan po. Tignan natin. So, pwede rin ano, na ngayong month na to ninyo marireceive kung kayo ba ay nakapasa. Ayan, nag-grant ba yung uh, visa ninyo? Okay, or hindi. Ayan po. Sige, tingnan natin ha, kung nag-grant ba yung visa ng karamihan sa inyo. We have trust. Okay. So, yes po, magtiwala ka. Marami po sa inyo dito mag-grant yung visa ninyo. Or kung nag-apply naman kayo ng trabaho, mag-grant din po siya. Or maha-hire yung iba sa inyo. Try nyo po palang panoorin yung inyong other signs. Yung pinakamahalaga is yung big three ninyo, Sun, Moon, and Rising. Pero pwede nyo ring panoorin yung inyong Venus sign kasi pwedeng doon naman kayo makaresonate. Okay, tignan po natin. Energy naman around you. Spirit guide, energy around Aquarius. Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Page of Swords. Okay, parang ano ba to? Maraming curious or maraming umiiwas. So, pwedeng ito po ay mapapansin mo, Aquarius, parang may mga tao dito na feeling mo ha, iniiwasan ka nila. Or siguro sabihin natin, baka wala silang time para sa'yo. Wala silang time makipag-usap, mag-reply sa mga chats mo.
So, yung mafe-feel mo talaga na parang hindi ka nila pinaprioritize, no? Ngayong month na to. Maraming umiiwas sa'yo. Tingnan natin. Meron bang may mga utang sa'yo? <laughs> Check natin. So, ayan po yung energy around you. Meron naman dito makukulit naman, ano. Ganap. Ano po yung pwedeng maganap, spirit guide? We have Nine of Cups. So, tignan mo, may celebration. May isi-celebrate ka talaga dito. Pwede rin na yung iba po sa inyo, ayan. Um, ano ba, <laughs> matagal ba bago maubos yung mga handa ninyo nung, nung New Year? So, pwedeng yung iba po sa inyo, ayan, no. Parang, ano na, ika-ninth day na ng January, pero meron pa rin kayong mga handa. Baka nasobrahan yung iba sa inyo sa handa. Or maraming nagbigay sa inyo. Yan. So, tingnan natin. Or pwedeng palang may magbo-birthday dito na family member mo. So, ayun, busog-lusog na naman si Aquarius ngayong January. Check pa po natin. We have Ten of Cups. Ayun, no, parang marami talagang salo-salo dito. Maraming mga occasions, no? Parang, oh, January pa lang, ayan, 'di ba? Tapos na yung Christmas, New Year, tapos January, mukhang madami kayong salo-salo dito na gagawin. Mm-mm. Meron din ako nakikitang na mamamanhikan. Ayan po. It's either sa family nyo or sa'yo mamamanhikan or kayo yung mamamanhikan. Doesn't matter. Ayan po. Basta maraming okasyon dito eh. Marami kayong pupuntahan. Marami din kayong imimit na tao. So, pwedeng may padespedida kasi nga yung iba sa inyo, ayan, pwedeng papaalis na. Tignan po natin. Okay, ano pa? We have Stairway to Light. Okay, meron dito, yan, dito sa pagkikita na to, sa pag-uusap, sa okasyon na to, merong malilinawan, okay? Merong pangyayari sa life ninyo na magiging malinaw na yung lahat. Oo. Sabihin natin, yun nga, kung may magpapakasal dito or kung meron kayong karelasyon, tapos iniisip nyo, kailan kaya siya magyayayang magpakasal, ganyan. So, pwedeng this January po yan. Okay, this January, pwedeng mapag-usapan nyo na po. Tingnan natin Aquarius, ano pa ang mensahe for you? Mensahe pa po natin. We have your shadows are just hiding the light right now. Okay. So, pwedeng ano ba, naglalaylo ba kayo ngayon? Nagtatago kayo? Parang ayaw nyong ipakita yung, yung totoong skills ninyo. Pwede rin nagmamatsyag yung iba sa inyo dito. Or maybe tumatahimik nga lang po talaga kayo kasi ayaw nyong mabate, di ba? Ayaw nyong ma-evil eye yung mga bagay na, uh, na ano ninyo, inaayos ninyo.
Check naman po natin pagdating sa kaperahan. Pagdating sa kap-, I know, kaperahan <laughs> pala, hindi pa pala sa kaperahan, sa trabaho. Okay, yung may mga current job po ngayon, tignan natin. Kamusta? We have Queen of Cups. Meron tayo ditong Knight of Coins. And we have Five of Coins. Medyo mag-ingat kayo dito ha, kasi pwedeng meron dito mapagbintangan kayo sa pagkawala ng pera. Pero na-misplace lang pala yung pera. Okay, so yun po. Pwedeng may mapagbintangan dito. Tapos, pinapakita rin po dito na yung iba talaga sa inyo, nahihirapan na kayo dito sa work. Pwedeng mahal nyo yung trabaho nyo na to, Aquarius, pero pwedeng hindi na kasi siya nakakasustain ng family or ng pangangailangan po ninyo. Talagang nagkukulang na. Need mo na talagang umalis. Need mo nang maghanap ng mas, oo, malaking kita. Stress din yung iba sa inyo kasi pwedeng either kayo naman yung may utang dito. Tapos sinisingil na kayo, di nyo alam kung paano nyo bababayarin. Hindi na kayo makapag-cash advance. At hindi rin naman kayo pagka-cash advance dahil nga, di ba, kakasimula pa lang ng taon. Tingnan natin. So, okay. Yung mga nagbabalak dyang mag-resign, pwedeng nung twenty twenty-four nyo pa ito, uh, binabalak. Tingnan natin kung ito na ba yung right time ngayong January para kayo po ay mag-resign. The Tower. We have Nine of Wands. Kung ipupush nyo naman daw to eh, wala namang magiging problema. Yan. King of Coins. Yes, yung iba po sa inyo. Parang need nyo na talaga, no? Na iwan yung current job ninyo ngayong January. Pag-isipan nyo pong mabuti yan. Siyempre, wag din naman kayong pabigla-bigla dito. Meron kasi ako nakikitang energy na hindi nyo pag-iisipan. Okay, magiging ano nga po kayo, ano yun? Yung emosyon ninyo, yung paiiralin ninyo dito. Kasi pwedeng ayan, no, may stress kayo sa work. Merong mabigat dito na pangyayari sa trabaho na mag-uudyok sa'yo na bigla ka na lang umalis. Baka yung iba sa inyo mag-awol pa kayo. So, mahihirapan kayo niyan. Bad record yun sa resume po ninyo. At baka mahirapan kayo maghanap ng bagong trabaho kapag ganyan. Tignan natin. Pagdating naman sa nag-a-apply ng work. Yan. Though may nakita na tayo dito kaninang energy na pwede nga po kayong ma-hire, tignan pa rin po natin. We have Four of Swords. Hmm. Okay. O, patay ng isa pa. Seven of Swords. Ayan, tahimik nga lang daw dapat kayo. Pero medyo mabagal yung nakikita kong energy dito. Ten of Wands. May stress mo na yung iba sa inyo bago talaga kayo makahanap ng work or bago kayo ma-hire.
Huwag na kayong magsabi sa ibang tao na naghahanap kayo ng trabaho kasi nakokontra po. Kailangan daw dito ay tahimik po kayong kumikilos. Move in silence, Aquarius. Tapos, sinasabi din dito, no, meron kasi sobrang mapili pagdating sa trabaho. So, pwedeng yun din yung nagiging problema po ninyo. Pwedeng, ano kayo, underqualify kayo dun sa hinahanap ninyo or sa ina-applyan ninyo. Tingnan nyo rin po, ano ba yung mga qualifications na hinahanap dun sa ina-applyan ninyo. Yung iba naman sa inyo, overqualified. Minsan ayaw din talaga ng mga companies yung mga ganyan eh. Yung overqualified. So, tignan natin. Sa business naman po. Sa business naman, Spirit Guide, yung mga, may mga current business, kamusta yung January? We have Two of Coins. Meron tayo ditong Page of Cups. At mayroon tayo ditong The Emperor. Maganda naman po yung sales ninyo ngayong month. Ayan. Um, masabi natin na maganda pero hindi siya talaga sabihin natin yung sobra-sobra yung kita ninyo. Hindi naman po ganun. Pero alam mo pa rin na naka, makakabuhay, <laughs> ano? O makakabayad kayo ng renta, ganyan. Ano pa rin, sabihin natin, pasok pa rin sa banga yung kita naman ninyo ngayong ano na to, ngayong buwan. Oo, okay pa rin. Hindi ko alam kung meron dito nagbebenta kayo ng mga gadgets. So kung yun, may mga nagbebenta dito ng mga gadgets, pwedeng dun po ano, malakas yung benta ninyo. Malakas yung kita ninyo ngayong month na ito. Tingnan natin. Pagdating naman po sa family. Sa family, we have Seven of Cups. We have the World. Okay. Hindi ko alam kung kayo ba yung nasa ibang bansa na or kayo pa ay yung nandito sa Pinas. No, pero pwede kasi na merong, sabihin natin, may family members na nag-iisip siya kung siya nga ba ay susunod na. Okay? Or hindi pa. Pwede kasi yung family ninyo, Aquarius, nasa ibang bansa na parang ikaw na lang yung hinihintay. Ayan po. So, may pag-iisip pa dito. Or, may binibenta kayo na properties, tapos meron ng buyer, may prospect buyer na. Pero tatanungin mo pa yung, sabi natin, yung auntie mo, ganyan. Yung tita mo, yung mother mo, kung ano ba, kaya bang ibigay ng ganitong presyo. So, may usapan din dito. Ayan, pag-iisipan pa daw kasi. Pero nakikita ko, magiging ano po ito ha. Magiging Maganda naman yung usapan. Oo, mabebenta naman siya kung meron man kayong binebenta dito na properties. Okay, check po natin. Pagdating naman sa mga kaibigan mo, we have three of wands. May mag-friend dito na magkikita kayo sa ibang bansa. Or meron dito dalawang magkaibigan na parehas po kayong aalis ng bansa. Pero ano to eh, parang last minute nyo na mapag-uusapan. Meron ding pinapakita po dito na pwedeng mag, ano yan, mag, magkakaroon kayo ng business partnership ng mga friends mo. The High Priestess, ayan, nasa sa inyo naman po ito kung ito ay tatanggapin ninyo. Pero kasi talaga, no, maraming magkaibigan na nagkakagalit dahil sa pera. Kaya pag-isipan nyo pa rin kasi kung nakikita mo na maayos talaga yung friendship ninyo, labas ka na dyan, huwag kang sumama dyan sa ano na yan, sa trabaho or sa negosyo. Check natin sa love life. Kasi pwedeng dito po maano ha, dito masira yung relationship nyo. Justice. Meron ba naglalakad dito ng annulment papers, ng divorce? Five of Wands. Ayun na, may pinag-aawayan kayo dito. May pinag-aawayan kayo ng asawa mo or may pag-aawayan kayo ngayong January. Six of Cups. Ah, okay. Yung iba sa inyo. Pwedeng ito ay about sa mga anak, pero meron din pong pinapakita dito because of ex. Yun yung pinag-aawayan ninyo. Alam mo yung isa dito, nagiging honest siya sa'yo. Okay? Sabihin natin kung ano man yung nakita mo. Wala ka mang nakita or mayroon, pero may nafe-feel ka na there is something. Sinasabi sa'yo ng asawa mo na ganito lang talaga yon. Nagiging honest naman po siya. Okay, honest naman siya dun sa kanyang sinasabi. Sabihin natin kung sinabi niya na walang namamagitan sa kanila, wala po talaga. Mm-mm. Pwede kasi na ako na rin, baka nagtam- nagtagpo lang yung landas nila, ganun. Pero wala namang nangyari or wala namang namagitan sa kanila. Tingnan po natin kamusta naman ang, eh, ang health mo. We have the star, so may recovery tayo dito. Aquarius, ayan, this is your card talaga. Queen of Wands. Yan, naboboard na nga iba sa inyo kasi pwedeng nasa bahay lang kayo. We have the Hermit. Mukhang may strict dito na nagbabantay sa'yo. Pagdating sa diet mo, sa health mo. More on recoveries naman yung pinapakita dito. So, kung meron man po kayong sakit, ayan, uh, ano ba, may naoperahan ba dito or ano ba, basta may sakit kayo, ganyan, uh, viral infection, ganyan po. So, ayan naman, pinapakita naman po dito na makaka-recover po kayo at bored na bored na ngayong iba sa inyo sa bahay. So, ano lang, siguro ayan, kung kaya-kaya nyo na talagang kumilos is, tignan nyo lang kung ano ba ang pwede nyo gawin sa bahay para hindi po kayo mabored. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo, Aquarius, at ito naman po yung lucky numbers mo. Okay, sulat nyo po kasi channeled numbers lang po ito.
We have number twenty-nine, fifty-six, twenty-six, two, seven, and forty-eight. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo. And, ayan, more blessings to come para sa January twenty twenty-five po ninyo. Claim nyo na po yung mga positive energies dito sa reading natin.